Saan kaya naroon ang bahay ng Nanay Agapita? Ako kaya makikita ang bahay ng matandang yun. Pwede ka hong magtanong.
Ano ba gayaan?
Saan ka ho ang bahay ng Nanay Agapita?
Ala, ay di di nila ang. Pag ikaw ay may nakitang puno ng niyog. Yaw, banda-banda wala na kaunti.
Siya, sige ho, salamat. Saan ga din ang bahay ng Nanay Agapita? Sasabihin eh, nasa may puno ng niyog. Wala man din ang puno ng niyog. Paano ko makikita ang bahay na yun? Pwede ka hong magtanong.
Ano ba gayaan?
Saan ka ho ang bahay ng Nanay Agapita?
Ala, di laang. Pag ikaw ay may nakitang nakataling asa oh, at may mga manok, siya, yun na ang bahay. Yun may nag-iisang bahay lang diyan.
Siya, salamat ho. Parang yun uli ang matandang napagtanungan ko kanina. Parang iisa ang suot na damit eh. Baka ako'y natitigbalangan na. Ah, ah, sa kaya ganaron ang bahay ng matandang yun. Talagang hindi ko makita eh. Nanay, paabala naman sa inyo saglit.
Ano nang ba gayaan?
Ay talagang hindi ko makita eh ang bahay ng Nanay Agapita.
Ay, pagkakalino na yung mata, hindi makita-kita ang iyong hinahanap.
Ay hindi nga ho talaga makita. Ako'y inyong samahan at kahit kahiya sa inyo.
Kaya di tatamahan. Di sabi ko sa iyo, pag ikaw may nakitang aso, at saka manok, di doon ang bahay. Hindi mo nakikita yung aso doon.
Hindi nga ho eh.
May naman lang matayaan. Ya, kita mo kayang asong yan?
Ay hindi ho ko nakikita yan.
Ay naman ang matang yan ay. Oh, yan, mga manok. Yan. Kita mo kaya?
Nako, hindi ko rin ho nakikita yan kanina eh.
Ipadukot mo na yung matang yan, hindi natin makakita. Oo, oh, di rin ang bahay.
Ay, yan ang bahay ng Nanay Agapita.
Oo, oh, ari ang bahay. Yan, di rin ang bahay.
Ay, yan ang bahay ng Nanay Agapita.
Yan.
Ay, diyan kaya gaho kayo may tao.
Ala, di kayo tumawag. Pagka walang nasagot, di kayo tumatawag at yung, yung matandang ibingin na.
Oh. Tao ho! Tao ho!
Ah, ano ba kaya?
Aba, kayo ba ang Nanay Agapita?
Abay ako nga, bakit?
Aba, parang kayo napagtanungan ko kanina ah.
Adi ako nga yan.
Ay, di man kayo nagpakilala na kayo ang Nanay Agapita.
Ah, bakit? Ano ka tinatanong mo sa akin kanina?
Bahay ng Nanay Agapita.
Ay, bahay pala tinatanong mo eh. Di tinuro ko sa iyo. Di kayo sinama pa paparta.
Oo.
Oh.
Ay, pinahirapan niyo pa ako. Ay, di man kayo nagpakilala kayo ang Nanay Agapita.
Eh, nagtanong ka baga?
Hindi nga ho.
Oh, ay bahay lang naman tinatanong mo eh.
Oo nga.
O, ano ba dala mong yan?
Ay, ayuda ho, galing sa barangay.
Sa akin daw yan.
Oo.
O, sige, sige, salamat. Tek.